Ulan mo na, be.
Game. Simula na ng paglalakad natin. Lalakad na, papanik na tayo. Yan. Ooh. Yun. Pahinga, pahinga para hindi kayo napapagod.
Ano oras? Time check.
Time check. Wala ako relo.
Time check.
Anong oras na?
eight thirteen.
eight thirteen. Simula kami pumanik. Sige, kaya yan. Bababa twenty. Pakyat twenty. Ano? <laughs> Grabe naman yun. Pahinga, pahinga ka. Ito yung sinabing nagbayad ka pero napagod ka. Yan, nakakatakot yung mga... Pahinga ka.
Dito ah.
Dito mahirap pababa.
Oo.
Si High Blood, ang bilis pumanik. Ay, grabe ang init. Iniiwan ni Christian si mami niya. Ay. Oh. Taas. Grabe siya. Solid. Diba? Nababanggit ko na rin yung sinasabi nila J P at J four. Jeric P. Solid talaga. Solid to pababa. <laughs> Papagulong na. Sige, panik na ulit tayo. Konti pa.
Oh, shout out muna kayo.
Okay na kami dito.
<laughs> Oo, okay na yan.
Dito na lang kami. O, picture mo na lang ako.
Huwag, nagbibideo pa ako, mapuputol. Maya, stay mo na lang ako dyan.
Dito na lang kami rito. Silong tayo dun, oh.
Doon kayo sa silong.
Sige, umakyat ka na. Dito na lang kami.
Grabe.
Dala pa ako dito.
Ang ganda, no?
Hindi naman pala.
Hindi kayo nagdala ng tubig.
Okay na yan. Sineli lang natin ako.
Ang ganda, oh.
Hindi. Okay ka na.
Bye-bye.
Nahihirapan ako bumaba.
Oo. Kaya,
Ay, dito din tayo meron.
pipicturean ko kayo mamaya pagbaba. Di- dito na lang daw sila.
Final na ba yan? Eh, meron pa.
Diyan ka na lang.
Ay, dito lang ako.
Mahirap, oh.
Ah, gumulong ako pababa.
Kaya baka ba sobrang mapagod ka na.
Tayo sumilong yun lang. Kaya mo ba?
Woo! Grabe. Taas. Oo. Grabe. <laughs>
Dito na lang, dito na lang ako.
Oo. Mami mo, aalalayan natin pababa.
Mm. Akit ka pa?
Kaya pa naman.
Ako, dito na lang ako.
Ah, I'm actually don't get terrified.
Grabe.
Grabe. Ano mo yan? Lawak ng dagat. Ay, <laughs> giingal ko. Grabe. Solid. Solid pagod. Yun oh. Kaya pa.
Grabe ta.
Daw. Wow. Ayan, tuktok.
Dayuhin
Ito yung tuktok pa.
Tower.
Oh, signal lang wala eh.
Kasi nilalagay yung bus, naglagay sila ng wifi sa babae nga, wala sila nakita.
Kakitaan nila eh.
Sayang naman yung inakyat ko.
Oo, sayang pag wala siyang
Ito na yung tuktok.
Sayang naman yung yabang-yabang ko.
Grabe siya.
One.
one to one hundred.
Sige na.
Ito na yung tuktok. Napanik ko na yung pinakadulo. Grabe dito.
Salamat.
Grabe. Ang taas. Siyempre kailangan mag-selfie dito. Tingnan muna tayo. Solid oh. Hindi na. Solid.
Dito na tayo. Bahala sila maghanap sa atin.
Grabe.
Kailan ba kayo dito yan? Yun lang.
Pinanik nyo talaga kagad ah.
Punta kami, ma.
Pinanik nyo ko talaga kagad. Ito unang ano.
Tapos kailan uwi niyo?
Saturday na.
Ay, mamaya, bukas punong-puno na yan.
Woo!
Ay, may mga bagong akit, oh. Saan kayo nakakabot? Hindi. Dito lang.
Ganda.
Saan ka raw yun? Magkano ka?
Pahinga muna tayo. Kasi sobrang hirap bumaba. Hirap bumaba. Kailangan pagpaguran bago upload sa YouTube.
Vlogger.
Ah, may YouTube channel kasi. Wow.
Pala si Kuya.
Bago lang. Banana boat.
Mga dalawang ikot.
Taas. Yes. Napakaganda dito. Di ba yun, no? Ang banana boat.
Wala po ba?
Dami pang padating, oh. Ang layo nito, no? Dinadaanan lang yung Anawangin. Ilang bundok yung iniikutan. Bye-bye. Picture man.